What is up, mga kachow? Another good day. Andito tayo ngayon sa City of Pines, Baguio. At ang ginamit naming sasakyan ay walang iba kundi ang ating Toyota Revo na 1999. So, papakita ko sa inyo yung mga dapat nyong i-check kung may mga nagbabalak na pumunta dito sa Baguio na dalhin yung Revo na niyo. Huwag kayong matakot, basta kondisyon at ma-check nyo yung makina. Wala kayong poproblemahin. So, samahan nyo ako at tuturo ko rin sa inyo yung pinakamagandang daan, pinakamadali, kahit first time kayo pupunta ng Baguio. Samahan nyo ako, let's go! So, ito yung mga check natin bago bumiyahe. Angat natin to. Siyempre, checkin natin yung langis. Ito, check nyo yung langis. Ako na-check ko na yan. Okay pa naman. Yung tubig natin, make sure na puno. Actually, as much as possible, coolant ang ilagay ninyo, mas maganda. Mas malamig, mas mabilis lumamig, mas matagal mag-boil. Pati yung reserve natin, saktong-sakto yung tubig, ay yung coolant andito. Battery, tsaka pinaka-importante brake fluid, syempre. Okay yung level nito, na-check ko na. Alright, so everything's good. Okay naman yung mga spark plug natin, kaka-check lang din natin kahapon. Yan yung mga basic na chine-check. At saka syempre yung pressure ng gulong. Yan.
Okay.
Mamaya papahangin din tayo bago umalis para sure habang nagpapagas. So, ayos! Sa NLEX ngayon, grabe ang traffic. Ito yung may bumagsak na bridge sa Marilao. So, pero ang temp natin ay okay na okay pa rin. Yan, galing tayong Biñan yan. So, update namin kayo pagkalagpas namin dito. Thank you. Okay, lapit na tayo sa SCTEX. 500 meters na lang. Yan. So, kakanan tayo dyan sa SCTEX.
Bye-bye.
Tapos mga yan, SCTEX muna tayo. Okay, gas and temp check. Okay pa naman. Okay na okay. Ayan na, exit na tayo ng SCTEX. So pagpasok mo dito sa SCTEX, mga ano to, mga 40 to 45 minutes din ang biyahe kung di ako nagkakamali. So update ulit namin kayo pagka sa dulo na ng SCTEX bago mag TPLEX, okay? Drive muna ako. Okay, so mga beginners na gustong magbagyo, pagka bago kayo pumasok SCTEX, dalawa yung daan, isang padiretso, isang pakanan. Yung padiretso, papuntang Subic yan, yan, no? Dito tayo ngayon, papuntang Tarlac para sa Baguio. Let's go!
Okay.
Okay, 2 kilometers na lang ang TPLEX. <clears throat> At malapit na tayo sa Toll Plaza ng SCTEX. Temp check, gasoline check. Ito, ayos na ayos pa rin. Update ko kayo pagpapasok na kami ng TPLEX. Let's go!
Let's be friends.
Okay.
Okay? No more fighting. Okay?
TPLEX na, mag-TPLEX na tayo mga ka-chow.
I want to punish you again.
Okay, so dito na tayo sa TPLEX. Yan, makita nyo. Welcome to TPLEX. Dire-diretso lang to. Pagdulo nito, kakanan na tayo ng Marcos, ay ng Kennon Road. So, samahan nyo kami. Update kami kayo sa dulo. Let's go! Ito na yung dulo ng TPLEX sa Rosario exit. Yan, tingnan natin kung magkano. Let's go! 311. Yan. So, okay, so ito na tayo, mami, ah. So ito na yung ating gas. Medyo magastos sa gas ngayon kasi na-traffic tayo sa may Marilao. Para sa mga beginner, pag nasa dulo na kayo ng TPLEX na you are leaving TPLEX. Ako ha, para sa akin, mas madali at mas mabilis dumaan sa Kennon Road. Yan yung mga pinagdedebatihan. Ang wife ko ay taga Baguio. Tumira ako doon ng sandali, mga 2 years. Kaya alam ko na mas maganda ang Kennon Road. Ito yung gasolina natin. At temperature, medyo magastos sa gasolina ngayon kasi mga isang oras tayo na traffic sa Marilao. Yan, oh. Nasa lagpas kalahati pa naman. Usually, pagka normal na day sa walang traffic, mataas ng konti yan. So ayan, kumana na kami. May makita kayo dito ng Ningnangan, McDo, KFC, tsaka Jollibee. Yan, tapos mamaya update ko ulit kayo sa may Kennon Road. Let's go! Ito. So kakanan at kakaliwa tayo dito. Ayan, makita nyo naman. Season, pakanan, pabalik yan doon sa ating sa TPLEX sa south. Ito naman yung Baguio, pakaliwa. Ayan, pa Kennon Road na to. Let's go!
You see it?
Okay. Yan na. Dito na kami sa papuntang Kennon na. Ay, papuntang Kennon. Papuntang Lion's Head na kami. Malapit na. Naka-open windows na tayo. Medyo mabagal ang sinusundan natin ng adventure.
Where's the lion?
Pero ayan na, Lion's Head. Yan, naka-open windows na. Ayan. Amoy clutch na yun. <laughs> Nasa harapan namin, amoy clutch na.
Where's the lion?
Lion's Head! There!
Can you see it?
Welcome to Baguio!
Ito na ang gasolina at ang temp. Saktong-sakto pa rin. Lion's Head na, mami, ha? Ooh, Lion's Head! Ah, picture naman na eh.
Wait.
Okay na.
Okay.
Ano ba yan? Hindi naman po.
Okay, update ko na lang kayo ulit mamaya pag nasa taas na tayo. Bye-bye. Magko-concentrate muna ako magdrive. Dito na tayo sa taas ng ano?
Okay.
Ng Kennon. Ito tayo yung mga pasalubong. Malapit. Isang ahon na lang. Yung pang-ahon ng hospital slide. Ito yung ating gas at temperature. Kayang-kaya. Naka-open windows tayo ngayon kasi syempre para mas malakas ang hatak. So, hospital slide na lang tapos nasa taas na tayo. Later! Down Baguio mga kachow. Andito na si Revo. Ayan, pinapalamig ko lang yung kanyang tubig. Ito na, dito na kami sa bahay ng aming kapatid. Sa baba, medyo matarik. So, dito tayo nakapark ngayon. Ayan. So, tingnan natin yung nakonsumong gasolina. Sa temp yung makina. Ito na. Yung gasolina natira sa atin, lagpas pa ng konti ng 1/4. Tapos yung temperature natin, napakalamig. Yan. So, medyo malakas tayo sa gas ngayon kasi na-traffic kami sa Marilao kanina eh. Yung vlog natin for today, don't forget to subscribe to my channel, click the notification bell, bigyan mo na rin ako ng thumbs up. At sa mga may-ari ng Revo dyan, mga ka-Toyota Revo Nation, mabuhay tayong lahat, more horsepower. Yung mga takot pumunta ng Baguio, yakang-yaka yan. Basta check nyo lang mabuti yung inyong sasakyan. So maraming maraming salamat sa panonood. Stay safe. Ciao!